Tila lalong lumabo sa halip na naging malinaw ang isyu naman dyan sa West Philippine Sea. Ito'y kaugnay na pahayag ng Department of Foreign Affairs na may nabuo ng kasunduan ang Pilipinas at ang China kaugnay po ng rotation and resupply mission of uh, dyan po sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon kasi sa China, papayagan lamang daw ang resupply mission kung magpapaalam ang Pilipinas at kung sasalang sa on-site verification na maghahatid ng supply ng barko ng Pilipinas. Sinabi pa ng China na hindi dapat magdala ng construction materials sa B R P Sierra Madre. Paglilinaw naman ng D F A, hindi tutugma sa kanilang napagkasunduan. Labo talagang kausap nitong mga to. Giniit din ni National Security Advisor uh, Eduardo Año na hindi kailangang magpaalam ng Pilipinas sa anumang bansa sa mga resupply mission dyan sa West Philippine Sea.
Hindi tayo magpapaalam, wala tayong ipagpapaalam sapagkat ito ay karapatan.